Kita ko!
Hindi, ang hirap naman mag-decide. Sige, mamaya ako na lang pag-iisipan yan. Gusto ko munang marinig yung latest and hottest natin.
Yes!
Chismis!
Let's go!
Mama No, parang siya na lang dapat lagi magsabi ng latest and hottest.
Okay, quiet. Kaya nga, quiet, quiet, quiet.
Nagiinit ako.
Gulo na ng parlor.
Okay. Quiet, eto na. Makinig na kayo lahat.
Ang daming nangyari.
Eto na. Ito yung chismis natin, ha. May kilala kong isang young actress.
Oh.
Ang chismis, meron daw itong lumalaking problema.
Ala,
Oh.
At lately, alam mo, nahihirapan na siyang itago ito. At ano ba kasi ito? Ah?
Ano ba yan?
meron siyang kulugo.
Hindi!
Ha?
Eh kasi nga, medyo matagal na daw itong nagbakasyon.
Aha!
Balita ko sa Boracay.
Tapos,
Kaya, more more lafang si young actress. So, ganito ang nangyari.
Aha!
lights, camera, action!
Camera.
Ah, huy, young actress.
Aha!
Last month, kasya pa to sa'yo, ah. Tingnan mo, oh, kahit anong islak ko. Hirap na hirap kung di na kasya, girl!
Ay!
Nangyari!
Oh, <laughs> sorry na. Rice is life kasi. Mag-i-inhale na lang ako. Ah. Ganito.
Diyos ko! Teka, paano ka magdadradrama? Kung hindi ka hihinga, bakla ka ng taon. Alam mo ba, sa ginagawa mong yan, pagagilit na tayo na dire, kasi tignan mo, kitang-kita ang sikip ng suot mo.
Ay, nak... White brown! White brown! Nasa na? Nasa na si young actress?
There. Sorry na. Nahihirapan kasi kami pagkasyahin yung mga damit niya. Oh, Derek, sorry.
Aba!
Derek, sorry.
Aba, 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 kung gano'n.
Derek.
Wow! Wakan! Wakwakan! Wakwakin niyo sa gitna yung damit. Dagdagan niyo na ng extra tela, basta gawa niyo ng paraan.
And cut! Ayun na nga. Na-delay na daw ang taping dahil kailangan tahiin.
Yung damit.
Hindi kasi nagkasya sa kanya yung damit. At eto ang clue.
Aha.
Ang pangalan ng young actress na to ay merong letrang O.
Oh!
As in, nakakaloka, yun na lang ang nasabi ng marketing department.
Oh. Sino ba di mo yung letrang O dito sa pangalan natin?
Oh.
Oh.
Ay, sino kayang hula niyo? Pakibulong naman sa amin.
Wow, girl.
Magbulungan na lang tayo kasi may natutulog na talaga doon.
O.
Kaya?
Kaya magbulungan.
O.
Talaga na.
Letter O, sino O?
Sino yung mga O?
Ay, talaga ba?
Kilala niyo na?
Sino? Ay!
Chris!
Oo.
Chris!
Chris Bernal.
Parang alam nila Kimer.
Chris, Chris Bernal.
Chris Bernal.
Hindi. Mukhang, mukhang kilala mo.
Excuse me? Ay!
Oo. Hindi maganda yung,
Kilala mo?
Mukhang kilala mo.
Bagets!
Mukhang sa'yo nang galing yung balay night.
hindi maganda yung ano, ha?
Hoy, sa'yo nang gagaling yung mga chismis, no?
Ay.
Ay, Chris, pakibulong naman sa amin. Sino yan?
Oo.
Bagets eh. Tapos kasabayan niya sina... Ah!
Mukhang kanya nga.
Oh my Tanong natin si Allen.
Ay,
Parang ka-ano
Allen? Kasi sabi young.
Gusto ko yan,
Allen?
Ah?
Hoy,
Bulong naman, Allen. Bulong
Yang, yang,
ibulong mo na.
mo naman.
Allen, sa akin mo ibulong.
Wow!
Ay.
Ay, sorry, sorry.
Ay, na...
Ay.
Ay! Naku, nakakaloka. Alam mo ano binulong?
Grabe, Allen.
Nagawa niya yun?
May binulong sa akin.
Kaya nga eh.
Alam mo na, alam mo na.
Oh my God.
Ano binulong sa'yo?
Ang binulong sa akin, pengin two five. Ano ba no? Bakit two five? Hindi ka na two five sa akin.
Ang baba naman sa'yo, sa akin nga, eging ten K. Teka lang.
<laughs> Ah, depende raw kasi sa ganda yan.
Ang dadami naman.
Bago magkalimutan, Allen, hmm, sino ba ang tunay na Nepo Baby?
You decide.
I think kami ang
Charot.
Kami yun talaga.
winner dyan.
Okay.
Kami yun.
Sa amin talaga namin.
Hindi, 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 hindi.
Wala nang ligoy-ligoy yan.
Dahil dyan, ang napagdesisyonan ko, ang panalo ay...
Ako!
Lahat kayo!
Kami.
Hoy!